Natanggap ka ba ng isang diagnosis na nagpababa ng iyong espiritu? Sinisubukan ba ng sakit na diktahan ng iyong kinabukasan at agawin ang iyong kasiyahan? Parang walang hanggan na ba ang iyong sakit? Matagal ka nang naghahanap ng lunas sa maraming lugar pero parang lalo kang mahina sa katawan o sa kaluluwa. At kung sasabihin ko sa iyo na narito ang doktor ng mga doktor upang hawakan ka, ngayon, sama-sama tayong magdarasal para sa pagbabagong handa na ng Diyos para sa iyo. Hindi mahalaga ang iyong laban. Siya ay mas dakila kaysa sa anumang sakit at ang kanyang pangako ay pagpapagaling. Manatili ka sa akin hanggang sa dulo dahil mararanasan mo ang kapayapaan at pagbabagong dulot lamang niya. Simulan natin ang paglalakbay na ito ng pananampalataya ngayon. Ang Salmo thirty ay nagpapakita ng isang makapangyarihang pangako ng pagpapagaling at pagpapanibago. Nagsisimula ito sa isang pasasalamat. Itataas kita, Panginoon, sapagkat itinayo mo ako. Ito ay higit pa sa simpleng papuri. Ito ay isang patotoo na ang Diyos ay may kapangyarihan upang itayo tayo mula sa kalaliman kahit gaano kalaki ang ating sakit o laban. Kapag binabasa natin ang Salmo thirty, nakikita natin na ang mismong may akda ay dumaan sa mga sandali ng kalungkutan at pagdurusa, pero kinikilala niya na ang Diyos sa kanyang walang hanggang habag, hindi niya hinayaang bumaba siya sa abismo. Naalala natin na bagamat maaaring tumagal ang pag-iyak sa gabi, ang kasiyahan ay dumarating sa umaga. Ito ay isang paalala na kahit sa pinakamadilim na yugto ng ating buhay, laging dumarating ang liwanag ng pag-asa, pagbabagong buhay at pagpapagaling mula sa Diyos. Ang salmo na ito ay hindi lamang isang sinaunang panalangin, kundi isang walang katapusang deklarasyon. Ang Diyos ay Diyos ng pagpapagaling na nagpapabago hindi lamang sa ating katawan, kundi pati na rin sa ating damdamin at kaluluwa. Siya lamang ang makakapagpagaling sa pinakamalalim na sugat at magpapalit ng sakit sa kasiyahan. Ipangako na niya ito sa atin at kapag humihingi tayo tulad ng salmista, siya ay nakikinig at tumutugon sa kanyang walang hanggang habag. Ngayon, nais kong malaman mo na ang pagpapagaling ng Diyos ay nasa iyong abot.
Hindi mahalaga ang iyong pinagdadaanan, handa na niyang buksan ang landas ng pagpapanibago para sa iyo. Tinuturo sa atin ng Salmo thirty na ang sakit ay hindi ang wakas ng kwento. Ang pagpapagaling at kasiyahan sa Diyos ang lagi nating katapusan. At ngayon, ang salmong ito ay magiging landas ng pagpapagaling sa iyong buhay. Ngayon, nais kong maghanda ga para sa isang sandali ng malalim na pananampalataya. Sama-sama tayong hihilingin ng kapangyarihan ng Diyos sa ating buhay, na may tiwala sa pangakong pagpapagaling at pagpapanibago na kanyang ibinigay. Ipinakita na ng Salmo thirty na kahit sa sakit, ang Diyos ang may huling salita at ang kanyang salita ay laging tungkol sa buhay, pagbabagong buhay at pagpapagaling. Isara ang iyong mga mata sa isang sandali at ilagay ang iyong kamay sa iyong puso. Huminga ng malalim at hayaang lumakas ang iyong pananampalataya, sapagkat ito ang sandali kung saan mo ipapasa ang iyong sakit, kalungkutan at mga alalahanin sa Kanya na may buong kapangyarihan upang magpagaling. Walang imposible para sa Diyos, at Siya ay gumagawa na sa iyong buhay, nakikinig sa iyong panalangin. Ngayon, inaanyayahan kita na gawin kasama ko ang isang deklarasyon ng pananampalataya. Panginoon, naniniwala ako na Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, nagpapabago at nagtutransforma. Ipinapasa ko ang aking buhay sa iyong mga kamay. Naniniwala ako na sa iyong habag ako ay pinapagaling sa ngalan ni Jesus. Sabihin ito ng malakas na may buong kumpiyansa. Tinatanggap ko ang iyong pagpapagaling, Panginoon. Idineklara ko na ang aking sakit ay nagiging kasiyahan. Naniniwala ako sa iyo sapagkat ikaw ay tapat at makapangyarihan. Habang ginagawa mo ang deklarasyong ito ng pananampalataya, malaman mo na ang presensya ng Diyos ay kasama mo na at ang pagpapagaling ay nagaganap sa iyong katawan, isip at espiritu. Huwag mag-alinlangan sapagkat ang pangako ng Diyos ay tiyak. Siya ay nakikinig sa iyong panalangin at ang kanyang sagot ay buhay, pagpapanibago at pagpapagaling. Ngayon na may pusong puno ng pananampalataya, simulan natin ang ating panalangin ng sama-sama, humihingi ng pagpapagaling na ipinangako na sa kanyang salita. Alam ko na ang Panginoon ay kasama mo at sa pamamagitan ng panalangin na ito, ikaw ay mababago. Ngayon, na may pananampalataya at tiwala, magdasal tayo ng magkasama-kasama ang Salmo thirty. Ipagkatiwala natin ang ating buhay sa Panginoon at humingi ng kanyang pagpapagaling, pagpapanibago at kapayapaan.
Na ang bawat salita ng salmong ito ay maging isang balak para sa iyong kaluluwa na nagdadala ng pagpapagaling at pag-asa. Salmo thirty-one two. Itataas kita, Panginoon, sapagkat itinayo mo ako at hindi mo hinayaang magalak ang aking mga kaaway sa akin. Panginoon, aking Diyos, humingi ako sa iyo at pinagaling mo ako. Panginoon, pinupuri ka namin ng buong puso, sapagkat alam naming ikaw ang Diyos na naglalagay sa amin mula sa anumang sitwasyon ng pagdurusa. Humihiling kami sa iyo ngayon, Panginoon, at humihingi kami na pagalingin mo kami, na ibalik mo ang aming kalusugan at kaluluwa. Ipinapasa namin ang aming sarili sa iyong mga kamay, na may tiwala na iyong naririnig kami at sa iyong habag, ang pagpapagaling ay ipinapalabas ngayon. Salmo thirty-three. Panginoon, itinayo mo ang aking kaluluwa mula sa libingan. Pinanatili mo ang aking buhay upang hindi ako bumaba sa abismo. Panginoon, itinayo mo kami mula sa abismo, mula sa malalim na kalungkutan, at pinanatili ang aming buhay. Salamat kami sa iyong kabutihan, sa hindi mo kami hinayaang malunod sa sakit o kawalan ng pag-asa. Ngayon, Panginoon, inilalagay namin ang aming buhay sa harap mo, nagpapasalamat sa pagkakataong binigay mo sa amin na mabuhay para sa iyo, para sa iyong kaluwalhatian. Salmo two twenty-two four Bimbo. Kumanta kayo sa Panginoon, kayo mga banal niya, at ipagdiwang ang alaala ng kanyang kabanalan. Sapagkat isang sandali ang kanyang galit, pero ang kanyang pabor ay nananatili sa buong buhay. Ang pag-iyak ay maaaring tumagal sa gabi, pero ang kasiyahan ay dumarating sa umaga. Panginoon, ipinagdiriwang namin ang iyong kabanalan at pinupuri ka, sapagkat alam naming bagamat maaaring tumagal ang mga hirap, ang iyong kasiyahan ay dumating upang baguhin kami. Kahit sa gabi ng sakit, alam naming ang umaga ng kasiyahan at pagpapagaling ay darating. Ikaw ay tapat at ang iyong kabutihan ay hindi kailanman nabibigo. Panginoon, na ang iyong kasiyahan ay punuin ang aming puso, na magdala ng kapayapaan kung saan may sakit, na magdala ng pagpapagaling kung saan may karamdaman. Salmo thirty-six seven. Sa aking kasaganaan sinabi ko, hindi ako kailanman matitinag. Ikaw, Panginoon, sa iyong pabor, pinatibay mo ang aking bundok ng kapangyarihan, itinago mo ang iyong mukha at naguluhan ako.
Panginoon, nang kami ay nasa magandang kalagayan, madalas naming iniisip na walang makakapagpabagsak sa amin, pero alam namin na ang iyong kamay ang nagpapanatili sa amin. Nang kami ay maramdaman ng layo, itinuro mo sa amin na umasa sa iyo. Kahit sa mga hirap, nananatili ka sa aming tabi na gumagabay, na nagpoprotekta, na nababago kami ngayon sapagkat alam naming pinatibay mo kami ng iyong lakas at kapangyarihan. Salmo thirty-eight ten. Sa iyo, Panginoon, humingi ako at sa Panginoon ako nagmakaawa. Ano ang pakinabang sa aking kamatayan kapag bumaba ako sa libingan? Ipagpapasalamat ba ng alabok? Ipapahayag ba ang iyong katotohanan? Panginoon, sa gitna ng aming laban, humihingi kami sa iyo. Humihingi kami ng iyong habag sapagkat alam namin na walang buhay kung wala ka. Walang saysay sa aming kamatayan, pero sa aming buhay, Panginoon, maaari naming ikaw ay purihin. Itayo mo kami, Panginoon, at bigyan mo kami ng lakas upang ipagpatuloy ang pagpapahayag ng iyong kadakilaan at katapatan. Ayaw namin na ang aming sakit ay makonsumo kami. Nais namin ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong grasya at kapangyarihan. Salmo thirty-two, eleven sa twelve. Nilagay mo ang aking pag-iyak sa sayaw, tinanggal mo ang aking baluti at pinasuot mo ako ng kasiyahan. Kaya sa iyo aawitin ko ang aking kaluwalhatian at hindi ko hihintayin. Panginoon aking Diyos, purihin kita magpakailanman. Panginoon, inilipat mo ang aming kalungkutan sa kasiyahan. Pinasuot mo kami ng damit ng papuri at sayaw. Ngayon, pinupuri ka namin at itinataas, sapagkat alam namin na ang iyong habag ay nagligtas sa amin. Hindi na kami makapagpapahinga, Panginoon. Ang aming kaluluwa ay kumakanta ng iyong kaluwalhatian, sapagkat niligtas mo kami mula sa sakit, karamdaman. At ngayon ay maaari kaming sumayaw sa iyong harapan. Purihin ka namin magpakailanman, sapagkat karapat dapat ka ng lahat ng karangalan at kaluwalhatian. Panginoon, sa sandaling ito, hinihiling namin na ang iyong pagpapagaling, iyong kapayapaan, at iyong pagpapanibago ay bumaba sa bawat tao na nakikinig sa panalangin na ito. Sa ngalan ni Jesus, winasak namin ang lahat ng kapangyarihan ng karamdaman, kalungkutan at takot. Sa iyong salita, idineklara namin na kami ay pinapagaling, na ibabalik at puno ng iyong kasiyahan. Tinatanggap namin, Panginoon, ang lahat ng kanyang ibinigay sa amin. Amen?
Ngayon, ang sandali upang buhayin ang ating pananampalataya ng makapangyarihan at idineklarang may buong kumpiyansa na ang pagpapagaling at pagpapanibago ng Diyos ay nagaganap na sa ating buhay. Magpahayag tayo ng mga salitang may autoridad, alam na ang ating ipinapahayag sa pananampalataya ay itatatag sa ngalan ni Jesus. Nais ko na sa sandaling ito, ilagay mo ang iyong sarili bilang isang nanalo na, sabihin ng malakas at puno ng pananampalataya, ako ay pinapagaling sa ngalan ni Jesus. Ang lahat ng sakit, karamdaman, pagkabalisa, at lahat ng espiritu ng takot ay nawawasak ngayon sa kapangyarihan ng Panginoon. Ako ay nabago, na ibabalik, at ang kapayapaan ng Diyos ay pumupuno sa aking puso at buhay. Idineklara mo ngayon ng matatag, ang pagpapagaling ay nangyayari na sa aking katawan, isip at espiritu. Ah, kinuha ko ang pangakong pagpapagaling at pagpapanibago ng Diyos. Ang kasiyahan ng Panginoon ay aking lakas. Ulitin ng may pananampalataya, alam na ang kapangyarihan ng Diyos ay gumagawa sa iyo. Hindi na ako bilanggo ng sakit, karamdaman o takot. Ako ay malaya sapagkat niligtas ako ng Panginoon. Siya ay aking bato, aking kanlungan, at sa kanyang presensya natatagpuan ko ang ganap na pagpapagaling. Buhayin pa ng mas malakas ang iyong pananampalataya ngayon. Idineklara ko na ang pagpapanibago ng Diyos ay nagaganap sa bawat bahagi ng aking buhay. Ako ay nabago sa pamamagitan ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. Ang aking buhay ay magiging patotoo ng iyong kabutihan, ng iyong pagpapagaling, at ng iyong walang hanggang pag-ibig. Sa sandaling ito, isipin ang Panginoon na humahawak sa bawat bahagi ng iyong katawan at nagpapabago sa lahat ng nangangailangan ng pagpapagaling. Maramdaman ang presensya ng Diyos sa iyo. Siya ay nagpapalakas ng iyong lakas, nagpapabalik ng iyong kalusugan at nagdadala ng kapayapaan kung saan may gulo. Ngayon, nais kong maniwala ka ng buong puso na ang iyong pagpapagaling ay ipinapalabas. Hindi mahalaga kung ano ang nakikita ng mga mata ng tao, ang espiritual na katotohanan ay hindi nabibigo ang salita ng Diyos. Siya ay tapat at ang kanyang mga pangako ay hindi bumabalik na walang bunga. Ang pagpapagaling ay sa iyo na.
Manatili sa salitang ito at ipagpatuloy ang pagdeklara ng iyong tagumpay, sapagkat tulad ng nasusulat, ang matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa ngalan ni Jesus, ikaw ay pinapagaling, na ibabalik, at mabubuhay ka ng ganap, walang masamang karanasan. Amen. Ngayon, bago natin tapusin, tumigil tayo sa isang sandali upang pag-isipan ang lahat ng ginawa ng Panginoon para sa atin. Naalala natin sa Salmo thirty ang kanyang katapatan, kung paano siya tayo iniligtas mula sa mga sitwasyon ng sakit at pagdurusa at nagpabago ng ating mga luha sa kasiyahan. Kung ikaw ay dumaranas ng mahihirap na panahon, tandaan na ang sakit ay hindi tumatagal magpakailanman. Ang salita ng Diyos ay nagpapanatili sa atin na ang pag-iyak ay maaaring tumagal sa gabi, pero ang kasiyahan ay dumarating sa umaga. Ngayon, hindi lamang natin dapat humingi ng pagpapagaling, pagpapanibago at kaligtasan. Kailangan din nating kilalanin ang lahat ng ginawa niya na para sa atin at magpasalamat. Madali itong makalimutan sa gitna ng mga hirap at hindi na natin naaalala ang mga pagpapala na ibinigay niya sa atin. Ang bawat hininga, bawat bagong araw ay isang regalo. Bawat pagkakataon na siya tayo itayo, palakasin at bigyan ng lakas upang ipagpatuloy ay isang patunay ng kanyang walang hanggang pag-ibig para sa atin. Sa sandaling ito, itaas ang iyong puso sa pasasalamat. Magpasalamat sa Panginoon sa pagpapagaling na darating, sa pagpapanibago ng iyong kalusugan, sa pag-alis ng iyong mga sakit, at sa kapayapaang sinimulan niyang dalhin sa iyong puso. Tinuturo sa atin ng salita ng Diyos na dapat tayong pumasok sa kanyang presensya na may pasasalamat, at ito ang dapat nating gawin ngayon. Panginoon, salamat kami sa iyo, pinupuri ka namin at itinataas ka sa lahat ng kanyang ginawa sa aming buhay. Tanggapin mo ngayon ang yakap ng Diyos. Tanggapin ang kapayapaang nagmumula sa kanyang presensya at malaman na hindi ka niya iiwan. Siya ay nasa iyong tabi, nagpapalakas sa iyo araw-araw upang mabuhay ka sa tagumpay. Amen. Dumating tayo sa wakas ng makapangyarihang sandali ng panalangin at pagmumuni-muni. Pero hindi dito natatapos ang nangyari. Ang ating karanasan sa oras na ito ang pagpapagaling, pagbabagong buhay at kapayapaan na ibinuhos ng Diyos sa atin ay hindi lamang para sa sandaling ito, kundi para sa bawat bagong araw na ibinigay niya sa atin. Tandaan, mahal na kapatid, mahal na kapatid, na ang mga pangako ng Panginoon ay magpakailanman.
Kapag humihingi tayo ng may pananampalataya, siya ay nakikinig sa ating tinig at tumutugon sa kanyang pag-ibig at habag. Hindi mahalaga kung ano ang iyong pinagdadaanan. Ang Panginoon ay may kapangyarihan upang baguhin ang iyong buhay tulad ng pagbabago niya ng ating mga luha sa sayaw. Ngayon, habang ipinagpapatuloy natin ang aming landas, na ang mga salita ng Salmo thirty ay patuloy na tumutunog sa ating mga puso, na nagpapaalala sa atin na siya ay laging kasama natin, na ang tiwala sa kanyang pagpapagaling at kapangyarihan ay maging aming lakas sa lahat ng sandali. Inaanyayahan kita na panatilihin ang pag-asa at ipagpatuloy ang paghahanap ng kanyang presensya, na maranasan mo ang kanyang kapayapaan at pag-ibig sa bawat bagong umaga. At sa pag-alis sa sandaling ito, na maalala mo na ang Diyos ay tapat upang makumpleto ang mabuting gawain na kanyang sinimulan sa iyong buhay. Na ang Panginoon ay pagpalain ka, bantayan ka, at gabayan ka palagi sa kanyang landas ng tagumpay. Amen.